Libot Balitang Mindanao. Dumaong sa Maynila ang dalawang barkong pandigma ng Russian Navy, bilang bahagi ng kanilang malayo ang paglalayag. Bukol ba dyan ay dumating din ang isa sa mga advanced na barkong pandigma naman ng India. Anong mga barko kaya ang mga ito at ano ang mga kakayahan nito, alamin ang buong detalye mamaya. Matapos ang mga sunod-sunod na insidente sa West Philippine Sea ay dumaong sa Maynila noong Lunes ang dalawang barkong pandigma ng Russia na Admiral Tribute at Admiral Panteleyev ng Pacific Flight ng Russian Navy. Ang pagdaong ng mga ito sa Maynila ay bilang bahagi umano ng kanilang long-distance mission program sa Asia-Pacific region. Ayon sa Russian Ministry of Defense, ang dalawang barkong pandigma ng Russian Navy Pacific Lee ay mananatili sa daungan ng Maynila hanggang ngayong araw, December 14. Ang mga crew ng barko ay magho-host din umano ng mga kaganapan sa open house sa panahon ng mga stopover. Ang malayo ang paglalakbay ng mga barkong pandigma ng Pacific Flight ng Russia na binubuo ng Admiral Tributes, Admiral Panteleyev at ang medium-size na replenishment oiler na Pechenga ay nagsimula pa sila sa paglalayag noong October. At ngayon ay nasa Pilipinas na sila at winelcome naman sila ng mga hukbong dagat ng Pilipinas.
So there is a new channel daw. This is now finished. So the pilot station is here. Okay, the pilot station, and then we will go on the channel like this. Okay? Yeah.
0,8 назад влево.
А машины еще раз.
Обе машины назад 50 оборотов. На румбе.
Есть правый стоп. Носовой средний до себя буксир. Правая машина отрабатывает стоп. Инерция 8 назад. Левая начала отработку назад за овал. Есть.
Here. Yeah. Yeah. This one. So, Admiral Tributes this position. How many meters?
8.5 meters in small.
Okay. So, sorry, sorry. Yeah. So negative this one, so that when you go inside, it will be like this. Yeah. Okay.
Обе машины на стопе, руль право на борту, инерция. 3, 4,
3, 4.
Samantala, bukod sa mga barko ng Russia ay nakadaong din ngayon sa Maynila, ang isa namang advanced na barkong pandigma ng India ay may dala itong anti-submarine warfare na nakadisenyo upang ma-detect ang mga submarine ng kalaban. Bukod pa dyan ay kargado din naman ito ng mga torpedoes, anti-aircraft at mga missiles. Isa ang India sa mga bansang sumusuporta sa Pilipinas lalo na pagdating sa West Philippines. Plano daw talaga ng India na makipagkasundo sa Pilipinas para sa maritime security engagement, magsanay at magpalitan ng kaalaman ng kanilang mga navy at gumawa ng mga maritime patrol sa West Philippines. Kasama din dito ang pangkalusugan at pang-agrikultura.
Visit the Philippines regularly because it's important that we walk the talk when it comes to engagement between our navies. We should have our navy ships engage with each other, have training exchanges, operational exchanges. We're going to have a passage exercise.